Nababahala maging ang Amerika at Japan sa panibagong panghaharas ng China sa bangka ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kaya naman ipinatawag na ng DFA ang mga kinatawan ng China sa bansa para ipaabot ang ating protesta. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Naglalayag patungong Ayungin Shoal ang resupply boat ng Pilipinas na Unaizah May 4 nang biglang tumawid sa harapan nito ang isang barko ng China Coast Guard alas 6 ng umaga noong Sabado. Makalipas ang isang oras, muntik pa nitong mabangga ang ating bangka dahil sa reverse blocking. Hindi pa ito nakontento at binomba naman ng tubig ang mas maliit na Unaizah May 4 mag-aalas 8 ng umaga. Kahit umiiwas ang bangka, binuntutan at nilapitan pa rin ito ng China Coast Guard. Dumating pa sa puntong dalawang barko ng China ang pinagtutulungan nitong bombahin ng tubig. Tumagal ng isang oras ang tensyon na nagdulot ng malaking pinsala sa Unaizah May 4. Nasira na rin ito sa water cannon attack ng China noong March 5. Makalipas ang isang oras, nakalapit ang isa pa nating barko na BRP Cabra sa Unaizah May 4 para tulungan ang mga sakay nito. Sa kabila ng mga panghaharas, nakarating ang Unaizah May 4 malapit sa BRP Sierra Madre para hatiran ng supply ang mga sundalong nakatalaga roon. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, ginawa nila ang resupply mission para mapanatili ang military presence at patuloy na protektahan ang ating soberanya sa ating exclusive economic zone. Giit naman ng China Coast Guard, Pilipinas daw ang may paglabag, naghahamon at gumagawa ng gulo para masira ang kapayapaan sa South China Sea. Pero ayon kay US State Department spokesperson Matthew Miller, ang mga aksyon ng China ay nakapipinsala sa rehiyon at nagpapakita ng pagsasawalang bahala sa international law. Patunay daw ang 2016 arbitral ruling na walang karapatan ng China sa Ayungin Shoal na malinaw na sakop ng Philippine Exclusive Economic Zone. Muling tiniyak ni US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson na kakampi ng Pilipinas ang Amerika. Kahit ang Japan, ikinabahala rin ang peligrosong aksyon ng China. Dahil sa mga ganitong banta, apektado rin ang pag-aaral ng mga estudyante sa Pag-asa Island sa Palawan. May halos 80 estudyante sa Pag-asa Integrated School, pero kulang ang mga classroom sa isla. At hanggang ngayon, bakas pa rin ang pinsala ng Bagyong Odette, 3 taon na ang nakalipas. Maging sa learning materials, kapos ang paaralan. Sasampulan din ng mga guro na galing sa ibang bayan at tuwing bakasyon at Pasko lang nakauuwi sa kanila.
Malayo kami sa pamilya pero masaya kami nakikita namin yung mga estudyante na natututo sila.
Sa kabila ng mga hamon, porsigido naman daw ang mga estudyante.
Gusto ko po paglaki ay piloto para makatulong sa aming bayan.
Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
At kaugnay ng balitang yan, live na magbabalita si Mobile Journal Marymon Reyes mula sa Palawan. Marymon, nandoon ka ba nang mambuli itong ang barko ng China?
Yes, Cheryl, nandun tayo at personal nga nating nakita kung anong klaseng harassment o bullying yung naranasan natin. Tayo kasi nakasakay kami kay BRP Sindangan. Tayo yung unang kasama talaga ni Unaizah May papunta nga dun sa Ayungin Shoal kay BRP Sierra Madre. Kaso pasado nga alas 5, alas 6 ng umaga, nakikita na natin napapaligiran na nga tayo ng iba't ibang klase Chinese Coast Guard vessels, pati kanilang maritime militia vessels. At habang sinusubukan nating mag-maneuver para nga makalapit kahit papaano, lalong-lalo na si Unaizah May 4, papunta nga kay BRP Sierra Madre, kino-corner tayo at para tayong pinaglalaroan, para nga po tayo, kaming nung panahon na yon, nung oras na yon, para kami mga maliliit na daga na napalibutan ng napakaraming mga pusa. Nagkataon nga lang nakahiwalay sa amin si Unaizah May 4, siguro sinubukan niyang makasingit o makalagpas pa dun sa nakabilog nga sa amin ng mga Chinese vessels. Yun nga lang, dahil sobrang bilis ng kayang paghabol nito ay mabilisan silang nababox out. Nung na-corner na, kami rin medyo malayo, may distansya na kami sa pagitan ni UM, doon na natin nakita yung sunod-sunod na pagwa-water cannon dito kay Unaizah May 4. At kami mismo mula sa BRP Sindangan, habang sinusubukan namin ma-document mula sa kinatatayuan namin yung nangyayari, paulit-ulit po kaming hinaharangan ng China Coast Guard vessel nila. Tsaka yung ibang militia vessels, pinalilibutan nila kami. So nagkataon habang lumipas yung oras noong na kami naman yung boxed out, nakalapit naman si BRP Cabra at sila itong nakapag-escort at nakapag-assist nga dahil andun na ang damage, may mga injured na tayong crewmates na kailangan ngang ilipat at maibiyahe agad sa pinakamalapit na port para sa medical attention. Cheryl.
Merrimon, bago ito nagkaroon din ng resource assessment sa Pag-asa Island. May resulta na rin ba ito?
Sa ngayon, Cheryl, ang nakuha pa lang natin is yung naging observation ni Dr. Jonathan Anticamara mula nga, isa nga siyang UP biologist, marine biologist and scientist. At same pa rin yung nakuha natin na feedback sa kanya mula sa Sandy Cayes 1 and 2 na ang itsura nga at components ng mga coral reefs natin dito, based nga doon sa naging report daw ng patay na coral September 2023, iba ang itsura ng mga coral reefs natin. Pagdating sa biodiversity, sa mga isda, maliliit ang mga isda o kakaunti lamang ang lahi nito. So sa ngayon, hinihintay pa natin yung magiging assessment niya dahil nung isang araw siya pumunta ng Sandy Cayes 3 at 4, hindi na tayo nakasama doon dahil sa masamang panahon. At yung patuloy na paglabas nga ng in-depth na results ng assessment na ito, baka daw mga linggo pa ang aabutin para lumabas. Pero sa ngayon, yun nga yung nakita niya, iba ang itsura ng mga corals mula sa mga malalalim na bahagi o parte ng dagat in comparison sa shallow o mga mabababaw na parts nito. Mga isda, maliliit, kaunti ang lahi, at ilan lang, medyo hindi ganun kalawak pa ang naoobserbahan ngayon na biodiversity sa ilalim ng dagat. Kaya nga, questionable daw ito at kailangan daw na magkaroon ng patuloy at long-term na surveillance at monitoring para magkadatos kung ganito na ba talaga ito dati pa? Meron bang nakakaapekto dito? Naturally occurring ba ito? O dahil ba ito sa human activities? Cheryl.
Maraming salamat at mag-ingat kayo dyan, Mobile Journal, Merrimon Reyes.